Sa isang stratehikong mga kaganapan, ang mga tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran ay umabot na sa desperadong yugto, kasunod ito sa pag-atake ng Iran sa mga Amerikanong sundalo sa base militar ng US sa Iraq, na kung saan limang sundalo ang kumpirmadong na injured sa naturang rocket attack. Ang mga pag-atake na ito ng Iran ay nagpapahiwatig na ang mga militar di umano ng US ay naghahanda para sa isang malakihang pag-atake sa grupo ng Hamas at Hezbollah, kasama na ang mga militanteng kaalyado nito. Ang salungatan na ito ay maaaring magkaroon ng malalayong kahihinatnan para sa rehiyon at sa mundo. Dahil kahapon, nagpadala na naman ang Estados Unidos ng mga panibagong fighter jets at F-22 Raptors sa kabisera ng Israel, at nagbabala ang kataas-taasang pinuno ng depensa ng Amerika, na si Lloyd Austin, para sa posibleng full attack ng Estados Unidos sa Iran at sa mga kaalyado nito. Ang Pentagon ay nag-anunsyo ng mga karagdagang deployment ng tropa sa mga pangunahing lokasyon sa Gitnang Silangan. Dinagdagan din ng US ang mga missile defense system ng Israel at inilagay sa mataas na alerto upang mabilis na tumugon sa anumang agresibong aksyon ng Iran o ng mga kaalyado nitong militia. Ayon naman sa mga analyst, ang Estados Unidos ay nagsasagawa ng isang pagtatanggol na postura, ngunit nagpapadala din ito ng isang malinaw na mensahe sa Iran na ang anumang mga pag-alit na aksyon ay sasalubungin ng isang makabuluhang tugon ng militar ng Estados Unidos. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ng Amerika upang talunin ang mga masasamang balak ng Iran kasama na ang mga militanteng mga kaalyado nito para mapanatili ang katatagan sa rehiyon ng Middle East. Samantala, kinundena naman ng gobyerno ng Iran ang pagpasok ng mga militar ng US sa mga border nito, at ang mga pinuno ng Iran ay nanumpa na ipagtanggol ang kanilang bansa, at nagbabala na ang anumang pag-atake ay sasalubungin ng isang mapangwasak na tugon mula sa militar nito. Ang buong baluarte ng Iran ay itinaas na sa mataas na alerto, na may mga paghahanda para sa potensyal na malaking digmaan na magaganap. Sa ngayon, ang militar ng Iran ay binubuo ng humigit kumulang 580,000 na aktibong duty na sundalo, at humigit kumulang 200,000 katao ang sinanay na reserbang tauhan. Kabilang dito ang mga miyembro mula sa tradisyonal na hukbo at ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Bukod pa rito, iminumungkahi ang mga pagtatantya na ang kabuuang tauhan ng militar ng Iran, kabilang ang mga aktibo at reserbang puwersa, ay maaaring lumampas pa sa 1 milyon katao kapag isinasaalang-alang ang iba't ibang paramilitar at auxiliary na puwersa, tulad ng Basij Militia, na may malaking bilang ng mga miyembro, isama mo pa ang mga terorista nitong mga kaalyado at mga militanteng grupo mula sa ibang mga bansa.
Ang mga militar naman ng Estados Unidos, na humigit kumulang 60,000 American soldiers, ay idinagdag sa mga militar ng Israel, na sa kasalukuyan ay meron din itong binubuo, na humigit kumulang 169,500 na aktibong tauhan ng Israel at 465,000 na reserbang puwersa, na may kabuuang 634,005 na tauhan ng militar, na handang makipaglaban sa mga Iranian at mga kaalyado nitong grupo anumang oras. Lubos na ikinagalit ng gobyerno ng Iran ang pagsali ng Estados Unidos sa digmaang ito, at sinabi nito na ang mga aksyon ng Estados Unidos ay isang tahasang banta sa ating soberanya at seguridad. Hindi tayo natatakot sa anumang mga hamon na ito, at handa tayong ipagtanggol ang ating bansa laban sa anumang pagsalakay ng Amerika at Israel hanggang sa ating huling hininga. Ang sitwasyon na ito ay nakakakuha din ng mga reaksyon mula sa mga kaalyado at kalaban ng US sa rehiyon. Ang Saudi Arabia ay nagpahayag ng suporta para sa paninindigan ng US na binanggit ang mga alalahanin sa impluwensya at masasamang aktibidad ng Iran. Sa kabilang banda, ang Russia at China ay nanawagan para sa de-escalation at nagbabala laban sa karagdagang pag-build up ng militar ng Estados Unidos sa Israel, na kapag hindi nito titigilan ang bansang Iran, ay magbibigay sila ng suportang militar dito at hindi magugustuhan ng Israel at Amerika ang gagawin at pagsali ng militar ng Russia at China sa digmaang ito. Ang China, Russia at Iran ay nagpapanatili ng isang estratehikong alyansa na nailalarawan sa pamamagitan ng kooperasyong pang-ekonomiya at militar. Ang mga kasalukuyang mga kaganapan ngayon sa Iran ay binibigyang diin ang katatagan ng kanilang pakikipagsosyo, lalo na kasunod ng pagganti ng missile attack ng Israel sa Iran, na humantong na ngayon sa delikadong sitwasyon. Ang ministrong panlabas ng China, na si Wang Yi, ay muling pinagtibay ang pangako ng China sa pagpapahusay ng pakikipagtulungan sa Iran at sa iba't ibang sektor, na nagpapahiwatig na ang kanilang ugnayan ay nananatiling matatag sa kabila ng mga masalimuot na sitwasyon ngayon sa rehiyon. Ang mga eksperto ay nagbabala sa malaking sagupaang militar na ito, na ang dinamika sa Gitnang Silangan ay hindi kapani-paniwalang umabot na sa komplikadong sitwasyon at ang anumang salungatan na kinasasangkutan ng Iran ay maaaring mabilis na gumuhit sa maraming bansa, na humahantong sa isang mas malaki at mas mapangwasak na digmaan. Ang diplomatikong pagsisikap para sa mga sangkot na bansa ay mahalaga upang maiwasan ang malaking digmaan na ito, na ang karaniwang nadadamay sa gulong ito ay ang milyon-milyong sibilyan.
Ang United Nations ay nanawagan para sa pagpigil ng malaking salungatan at makipag-usap ng maayos para matapos na ang mga kaguluhang ito. Inaasahang magsasagawa ng emergency session ang Security Council upang tugunan ang tumataas na tensyon at tuklasin ang mga opsyon para sa mga diplomatikong resolusyon. Ayon pa sa United Nations, hinihimok namin ang lahat ng partido na magsagawa ng maximum na pagpigil at makisali sa makabuluhang pag-uusap upang maiwasan ang isang mapanganib na paglala ng digmaan. Ang mga kahihinatnan ng isang labanan sa Gitnang Silangan ay magiging kakilakilabot para sa buong mundo. Bilang conclusion, ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran ay umabot na sa isang kritikal na punto na ang parehong mga bansa ay nasa mataas na alerto. Na ang US ay nagpahiwatig ng kahandaan nito para sa isang potensyal na malaking digmaan sa Iran, na sumasalamin sa malalim na diskarte ng Amerika at geopolitical na mga alalahanin. Kasama sa paghahandang ito ang pagpapalakas ng presensya ng militar sa rehiyon, pagsasagawa ng magkasanib na pagsalakay ng kaalyado, at pagpapahusay ng mga operasyong paniniktik upang subaybayan ang mga aktibidad ng Iran. Ang naturang mga hakbang ng Estados Unidos ay maaaring lalong makapagpapahina sa Gitnang Silangan na humahantong sa hindi inaasahang makataong kahihinatnan at pang-ekonomiyang problema. Binibigyang diin ng international na komunidad ang kahalagahan ng mga diplomatikong solusyon at pag-iingat laban sa paglala ng labanang militar sa Middle East. Ang pinaninindigan naman ng mga tagapagtaguyod sa loob ng gobyerno ng US at mga kaalyado nito na ang isang malakas na paninindigan laban sa Iran ay kinakailangan upang pigilan ang mga ambisyong nuklear nito at kontrahin ang impluwensya nitong gawain sa rehiyon. Iginiit nila na ang paghahanda ng US ay mahalaga upang hadlangan ang agresyon at protektahan ang mga pambansa at kaalyado nitong interes. Kapag tumulong naman ang Russia at China sa Iran, ay posibleng umabot pa talaga ito sa isang malawak na digmaan, at posibleng ito na ang simula ng ikatlong digmaan sa mundo, kung ang mga bansang ito ay magpapatuloy sa kanilang mga masasamang layunin. Habang ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy, ang internasyonal na komunidad ay nagbabantay ng mabuti, na umaasa para sa isang resolusyon na umiiwas sa pakikidigma habang tinutugunan ang mga pinagbabatayan na issue na humantong sa walang katiyakan na yugtong ito. Ang landas pasulong ay mangangailangan ng maingat na pagbabalanse ng kahandaang militar at pakikipag-ugnayang diplomatiko upang matiyak ang katatagan ng rehiyon at pandaigdigang seguridad. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.